In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, magkakaroon ng mga tanda sa araw, sa buwan, at sa mga bituin, sa lupa. Ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga sakunang darating sa sanlibutan. Sapagkat mayayanig at mawawala sa kani-kanilang landas ang mga planeta at iba pang katulad nito na nasa kalawakan. Sa panahong iyon, ang anak ng tao'y makikita nilang dumarating na nasa alapaap. May dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Kapag nagsimula nang mangyari ang mga bagay na ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo. Mag-ingat kayo na huwag magumon sa katakawan at paglalasing at mabuhos ang iyong isip sa mga intindihin sa buhay na ito. Baka abutan kayo ng araw na yaon na hindi handa, sapagkat darating iyon na hindi inaasahan ng tao sa buong daigdig. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng lakas upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap sa Anak ng Tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Jeremias at sa ikalawang pagbasa sa First Thessalonica <clears throat> at sa paggunita ng World Day for People with Disabilities, National AIDS Sunday. <clears throat> Ang mga salita ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ay nagbibigay ng babala at pag-asa sa gitna ng mga tanda at kaguluhan sa sanlibutan. Ipinaalala ni Jesus na ang kaligtasan ay malapit para sa mga nanatiling tapat at handa. Ang paalaala ni Kristo na mag-ingat sa mga makamundong kasalanan, katakawan, paglalasing, at labis na pag-aalala sa buhay ay tila tugon sa mga hamon ng modernong panahon. Mga halimbawa ng nangyayari sa panahon ngayon. Una, kalungkutan ng kalikasan. Ang malalakas na bagyo, pagbabago ng klima, at pagkasira ng kalikasan ay nagpapakita ng ugong at daluyog ng dagat na binanggit sa Ebanghelyo. Pangalawa, pandemya at karamdaman. Ang COVID-19, AIDS at iba pang sakit ay nagpapaalala sa kahinaan ng tao, kahalagahan ng espiritual na paghahanda. Pangatlo, kaguluhan sa lipunan. Ang digmaan, terorismo at diskriminasyon ay nagdudulot ng takot at kawalan ng kapayapaan. Pang-apat, pagkakahiwalay sa Diyos. Ang paglaganap ng materialismo, kawalan ng pananampalataya, at maling landas ay nagpapakita ng hihimatayin sa takot dahil sa kawalan ng tamang pag-asa. Paano tayo tutubo at maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, panalangin at pagsisisi. Ang pagiging handa sa lahat ng oras ay nangangailangan ng malalim na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at sakramento. Pangalawa, pagkakawang gawa. Paglingkuran ang mga nangangailangan, lalo na ang mga may kapansanan at mga may sakit, tulad ng mga nabanggit sa World Day of People with Disabilities at National AIDS Sunday.
Pangatlo, pag-aalaga sa kalikasan. Kilalanin ang responsibilidad sa mundo bilang bahagi ng pagmamahal sa nilikha ng Diyos. Pangapat, pagpapalago ng pananampalataya. Makilahok sa mga gawaing pangkomunidad tulad ng pagsisimba at pagpalaganap ng mabuting balita sa mga hindi pa nakakilala kay Kristo. Panalangin natin sa buong sangkatauhan. Panginoon naming Diyos, sa kabila ng mga hamon at kaguluhan sa mundo, pinupuri ka namin sa iyong pangako ng kaligtasan. Gabayan mo ang sangkatauhan upang manatiling tapat sa iyong kalooban. Alisin mo ang takot at palitan ito ng pag-asa at pananampalataya. Sa tulong ng aming mahal na ina, Maria, ang ina ng awa at lahat ng mga santo, ipinapanalangin namin ang mga may kapansanan at mga may sakit at lahat na naghihirap. Bigyan mo kami ng lakas upang maging liwanag sa gitna ng dilim. Gawin mo kaming mga lingkod na naghahatid ng kapayapaan, pagkakaisa at pag-ibig sa aming kapwa. Sa iyo namin inialay ang aming puso't kaluluwa at dalangin namin na kami maging karapat-dapat na humarap sa iyong anak na si Hesus Kristo. Sa kanyang dakilang pangalan, kasama ng Espiritu Santo, mapagsawang walang hanggan. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!